Yo, what's up mga ka-chef boy? Yo, what's up mga ka-chef ko? Dito ako sa likod ng City Hall. Ayan. Ito na yung City Hall ngayon. Likod ng City Hall, ang ganda na. Nag-improve na. Ayan mga ka-chef ko. Ito yung likod. Ayan. So, dagat na doon. Dagat na. Alright. So, ito na mga ka-chef ko ang harap ng City Hall ng Cavite City. Ayan. Ang ganda. Sobrang ganda na ngayon yung City Hall. Ayan. Ayan mga ka-chef ko, eh. Nandito kami ngayon sa taas. Ito yung baba. Baba ng likod ng City Hall. Nandito kami sa likod ng City Hall. Ito yung bagong ano ngayon. Ayun, ang ganda na pala dito. Ito yung ferry boat. May ilaw-ilaw. Ayan. Yung mga ka-chef ko eh. Ferry boat. Ito yung Manila harap. Manila. Maraming tao dito. Mga nagpapahangin. Yan ang likod, City Hall. Okay, okay.